Stop over tayo dito, trippers, sa gilid lang ng Kennon Road, ano. So ito, nasa Camp two na tayo. At ayun oh, yung ano, uh, waterfalls. So ayun nga, marami ng waterfalls dito sa ano, sa Benguet, trippers. At ito yung ano, yung susubukan natin ano, punta no, trippers, oh. Or lakaran, ayan oh, Philex Mining Corporation. So ayan oh, napakasukal. Ayan. Liliblibin natin yan, trippers. So natatakot pa rin ako. <laughs> Kasi ang daming gantong ano, halaman. Kasi yung halaman na to, trippers, ayun yung mga ano, ano, mga ano, yung malalaking bubuyog. Ganto kalalaking bubuyog yun, trippers, so ganyan katataba. Yung parang Jollibee na talaga, yung kulay dilaw, ano. So tara, babain na natin to. Tapos tingnan natin kung maano ko yung ano, yung bridge dito, kung, mata kung matatawid ko na siya ngayon, trippers. Kasi dati ang daming hadlang eh. May bubuyog. Tapos yung siguro, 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 ano ka na? Ano siguro tuloy? <laughs> Ang hirap pag wala edit-edit yung ano, yung video eh. Pag nabubulol-bulol ka magsalita eh. Yung ano, trippers, yung sigu- sigurado ka nang tatawid ka sa ano, sa bridge, tapos may makikita kang mga bubuyog na malaki. Nako, doon ako matras, trippers. So ito, napakaliblib nito, trippers, oh. Ayan, oh. Ayan. Grabe. Ang dulas pa ng ano, ng mga bato. Ayan, naglandslide yan, trippers, oh. Ayan, oh. Nakikita niyo yan. Naglandslide dyan. Ayan sa taas, oh. So manipis na lang yung lupa na yan. Tara. Uy. Katakot. Para may ahas. Hala. Kakatakot rin. <laughs> Liblib na to. Tingnan mo, oh. Dati nung pumunta tayo dito, ganito rin, pero hindi siya ganito kasukal. Grabe, oh, sukal. Grabe. Tapos ang lakas pa ng ano, ng ano, ng tubig. Wow. Tignan nyo, oh. Andun yung waterfalls, oh. Namamangha ako sa mga ganito, pero delikado. Hala. Dumami na yung ano dito, damo. Ito, oh. Wala to dati yung damo, trippers. So, hindi na to nadadaanan. Oh. Hindi na to nadadaanan, trippers. Baka delikado na rin tong ano, mga bakal na to. O wala nang dumadaan dito, ano. Hindi ko sigurado, trippers. Tignan na lang natin kung matibay pa. Ayan, oh. Nung tumawid ako dyan, <laughs> may mga bubuyog na lumabas. Kaya ano, Bumalik na lang ako kaysa yung ano, makagat ako. Ang lalaki nun. Ayan oh. Ayan oh. Tingnan mo, pag inugoy mo to, ayan oh, oh, pag inugoy mo, umuugoy siya mag-isa oh. Tingnan mo, oh. Parang bumabalik yung ano, yung ugoy niya, oh, tingnan mo. Oh, parang may lindol. <laughs> Grabe. Parang may dumadaan na ibang tao. Ayan oh, trippers. Nakakatakot, tapos maano na. Ay, ang daming ano oh. Tabi-tabi po. Ayan oh, ang daming bunga ng chiko. Wow. Ang daming bunga ng chiko. Ayun oh. Ang lalaki. Tabi-tabi po. Makiki, ano lang po, makiki-explore. So tara, trippers. Dito lang tayo. Ayoko dun pumunta. Grabe, ang tarik nito, trippers. Oh, taas ito. Nakakatakot to. Sa personal, trippers, nakakatakot talaga to. Pag pinuntahan nyo to, Diyos ko. Nginginig ka dito. Ayun oh. Waterfalls, ganda. At saka nakakatakot yung ano niya, yung, yung bridge na to, trippers. Pagka tumalon ka yan, oh, tignan mo, parang may babalik na bounce. Oh, oh, nakakatakot, trippers. Talaga nakaka-nervyos. <laughs> Nervyoso lang talaga ako. Alright, oh, di ba? Medyo nakakalayo-layo na ako. Uh. Oh, takot na ako, trippers! Rescue nyo na lang ako dito, eh. Charot. Ayan, oh. Ang lalaki ng bato, oh. Grabe, tignan nyo yung mga bato, trippers. Grabe yung mga bato, oh. Isang universe galing yan. Tignan mo yung mga bato. Yung mga tipak ng bato, oh. Oh. Tignan nyo, oh. Ang lalaki. Grabe, oh. 'Di ba? Wow. Talaga mapapaisip ka kung saan galing yung mga yan, ano? <laughs> Whew. Gusto ko puma gusto ko pa pumunta doon, trippers, kaso hindi ko alam talaga kung matibay pa tong ano, uh, bridge na to, no? Kasi hindi naman tayo taga rito, so wala tayong nakitang lokal din na mapagtatanungan. Kaya siguro hanggang dito lang tayo sa gitna. Uh, pag nahulog tayo dito, trippers, diretso na tayo dito sa ano, sa tubig ng ilog na yan, oh. Malalim yan. At malaki yung bato na babagsakan natin. <laughs> Halika na, Gary, uwi na sa bahay. <laughs> Halika na, Gary, uwi na sa bahay. <laughs> Nakakasyokot. Hindi, nakakatakot talaga, trippers. Lalo na ito, bouncy to. Oh. Bouncy, ayan oh. Oh, sobrang alog niya oh. Grabe tong ano na to, oh. Tignan nyo. Oh, sobrang alog nitong ano na to. Oh. Oh, di ba? Ang lakas. Parang may lindol. Grabe. Siguro kaya wala nang dumadaan dito. <laughs> Tignan nyo. Oh.
At least nakakita tayo ng ganito kagandang ano, mga waterfall, ano, trippers. Lakas na ragasa ng tubig dun, oh. Grabe. Ang sarap tawirin yan, trippers, kung may kasama lang ako. Sa susunod, abangan nyo, trippers. Magsasama ako ng ano, ng isang lokal, tapos papasyal tayo dyan sa uh, Philex Mine. Kasi, alam ko yung likod niyan, doon tayo galing sa Alapang View Deck noon, trippers. Yung Alapang View Deck. Ayun yung ano, yung sa may Philex Mine din, trippers. So eto parang daanan lang ng lokal. Doon kasi sa ano, sa kabila, sa Alapang View Deck, trippers, doon yung daanan ng mga truck at saka ng kung ano-ano pang equipments nila, trippers. Yan. So tara, let's. Hindi na ako magtatagal dito. <laughs> Nakaka-nervyos, nakaka-nervyos dito, trippers. Lalo na ang kakapal pa ng mga puno at ano, halaman, no. Tapos ako lang mag-isa, agoy. <laughs> Kakasyokot. At least, oh, nakapasyal din ulit dito. Di ba? Kahit pa paano, nakapasyal ulit. Kahit na hindi natin natawid ulit. Grabe. Nakailang ano na ako dito, nakailang attempt na ako dito, trippers, na tatawirin ko tong bridge na to. Pero wala. Natatakot talaga ako pag wala akong kasama. Kasi hindi ko talaga alam kung safe pa ba to o hindi na. Nakaka-nervyos. Nakaka-nervyos. <laughs> Picture, picture, para may remember. Alright. Doon sa falls. Picture, picture. Alright. O, diba, ganun lang. May remembrance na tayo. So, tara, let's, trippers. Ayan, oh. Dito lumalabas yung mga bubuyog, eh, sa mga gantong ano, eh. Ayan, oh, mga halaman. Diyos ka. Ayan, oh. Ito, ang daming ano, ang daming bunga ng chiko na to. Uy, kakatakot talaga. Parang may mga sawa. Parang may mga tumutunog. Oh, sukal, oh. Grabe, ang sukal. Nabura na rin yung ano. Ay, hindi. Ito. Ayan, oh. Ayan yung sulat niya, no. Philex Mining. Diba? Kala ko nabura na eh. Grabe, oh. Ang sukal, trippers, oh. Diba? Yung daanan lang natin malinis. Pero okay na. Kaysa naman hindi, hindi rin malinis, ano. Alright. Let's go. Tabi-tabi po. Uwi na po ako. Maraming salamat sa ano, pagpapatuloy nyo sa akin dito sa lugar nyo, no. Thank you so much.
Tabi-tabi po sa bangkay, lulubog, lilitaw sa sarado hukay. Alright. <laughs> Tignan niyo yung daan, oh. Di ba? Ayun yung nag-landslide. Taas, ang tarik nito, trippers, oh. Kala nyo, ha. <laughs> Oh, lalaki ng bato, oh, no? Grabe yung mga bato na yan, oh. Oh, hingal ako. Taas. Oh, di ba? Dito na tayo sa taas. Ito na yung ano, Kennon Road Highway, trippers. Ito, going to ano, La Union at going to Baguio City, trippers. Ayan, oh. <laughs> Oh, hinihingal ako. Grabe, nakakakaba. Nakakakaba dun, trippers. Talagang ninenervyos ako pag nakikita ko yung ano na yan. Yung, anong tawag dyan? Yung bridge na yan, trippers. Ninenervyos talaga ako. Pero gusto ko talaga may kasama ako na lokal para matawid natin yan soon. Ayun, oh. So, ano dito, kitang-kita siya rito, trippers. Ay, nako. Ang ganda ng bundok talaga na to. Laki, oh. Grabe. Nakakatakot pero ayos yung adventure natin dito, trippers, sa, ano, sa Kennon Road. Huh. Maraming mapapasyalan dito, trippers, sa Kennon Road. At hindi lang hindi lang uh, alam ng ibang ano no, uh, mga tao kung saan banda rito kasi napakalaki at napakalawak ng Kennon Road, trippers. Hindi lang naman yung ano, yung iba lang, yung mga bridal falls, hindi lang naman yon. So maraming pasyalan dito, nandiyan na rin yung mga Atake River. Ito, yung katulad dito sa Philex Mine. Pero hindi to ano ah, hindi to tourist spot, trippers. Ang akin lang, kung gusto mo ng ano, ng adventure, pwedeng pwede sa ito, yung bridge dito sa Philex Mine. Kasi talagang bouncy siya, gumagano, no, parang umaalon-alon. Ah, nakakatakot, grabe. Oh, palagi nyo tatandaan ha, na hindi nyo kailangan ipilit ang sarili nyo sa ibang tao. Kung ayaw sa'yo, eh di don't. Hayaan nyo sila. Peace out, trippers.